So yun ano mga kapapi, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ay nakamusta po kayo lahat mga kapapi, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. At ayun, kasama natin ang poging BURNOK.
Ayun ako mga kapapi. Isang mapagpalang araw po sa atin lahat.
At syempre ang ating famous Budang.
Po mga kapapi, good morning po.
Ayan, at doon po sa mga hindi pa nakasubscribe kay Famous Budang. Oh, ayan o, Budang.
Yes po mga kapapi, pa-support naman po. Malapit na po tayo mag 6,000.
Wow!
Wow!
Kung magsasubscribe po kayo. Ayan.
Yan, oh, malapit na daw. Baka naman daw po mga kapapi, oh. Ayan, support natin yung aking bunsong kapatid, mga kapapi.
Yes.
Ang kanya pong mga content ay more on sa mga psychological o psychology facts.
Yes po.
O yung mga marami rin mga kapulutan ng aral po, mga ka-business, mga kapapi, ang kanyang mga content. At syempre patuloy ng suporta ng ating minamahal na kabusinessofficial, Mrs.
Yes!
KB Official, ang aking ina, ang aking tatay, at ang business family, Boss Dave. At syempre lahat po ng mga kagwang. Ayan.
Yan.
Dami po nila eh. Hindi ko na maisa-isa yung mga kagwang. Oo, yung iba, ano, tawag dito. Ayun.
Pag sinabing kagwang, matik na yun.
Kagwang, matik na po yan, mga business. Ayun, pakisamahan niyo po kami ngayong araw na ito at pupunta kami ng dentista. Kasi nga masakit daw po yung ipin ni Marily. Oo, at check natin ano pa yung magiging ganap doon. At baka mamaya po eh, matanong ko na rin po yung matagal nyo nang pinakaiintay-intay.
Ah.
Ano yun?
Marilis.
<laughs> Akala ko naman alam mo makayan ka. <laughs> Yeah.
Ay! <laughs>
At pagtapos natin sa dentist mga kapapi ay sunduin naman natin si Jam. No? At busy day tayo. At dapat nga pupunta ako kay Sandra po kanina.
Mm-hmm.
Bisitahin ko sana eh si Marily po ay nagsabi masakit daw yung ipin. Siyempre, unahin natin yung ano, yung kailangan agad mga kapapi. Diba?
Yes.
Alright. At biraba na tayo mga kapapi. Pakisamahan niyo po kami ngayong araw. At check natin mamaya kasi nga marami nagko-comment kaya, BURNOK, ano ba yung ipin mo? Iyo.
Oh, paliwanag na po ako dyan.
Ano masasabi mo dun sa mga ganun po?
<laughs>
Mga opya, money popcorn.
Bossing!
Bossing.
Bossing, baka naman. Oo.
Ngayon. Ay, yung ano ko, Paps, yung sa akin, sa vlog ko po mga ka-business ayun, no, support nyo mga kapapi.
Ah, nagpaliwanag ka?
Support nyo po yung aking
Yan. Ah, may upload pala siya.
Kagwang BURNOK Official.
Opo.
Ayan, thank you po kagad. Eh, pero mga kapapi, yung sa patungkol nga po sa akin, sa ngipin ko, eh, pasensya na po kayo, naiuna ko po muna yung mga bata eh.
Oo.
Kaya binibigyan ko po sila ng priority muna, bago po muna ako. Kaya ako, kaya ko pa naman po eh. <laughs> Yung mga bata po kasi, yung mga may pangangailangan sila na inaano ko.
Oo.
Kay Mercedes ko na po inaano. Yung tinitiwala.
Tinitiwala.
Ganun po talaga pag mahal po natin yung ating mahal sa <laughs> kabiyak, di ba? Eh, siyempre, kailangan ipagkatiwala natin ang lahat, pati ang ating sarili.
Ay, grabe. <laughs> Ano daw?
Nagkakatiwala ko na yung sarili ko kay Mercedes.
<laughs> Yan o.
Tagal na. <laughs>
Hindi, ayun na mga kapapi, mga ka-business. Mamaya, explain ko rin po sa inyo. Kausapin ko si Doc patungkol po sa ipin ni Kuya BURNOK. Check natin. No, ma-check up na rin kita.
Kabado ako. <laughs> Takot ako.
<laughs> Hindi kasi sabi niya, siya kaya pa niya. Diba? Eh paano naman ako? Hindi ko na kaya.
Oo nga pala.
<laughs> Biro lang.
Yung mga nakapaligid pa lang, hindi na kinakaya.
Oo, biro lang ah.
Pasensya na po kayo. <laughs>
<laughs> Hindi, tsaka inisip ko rin si Siding. Ah, siyempre isipin ko rin si Ate Siding. <laughs>
<laughs> Aray ko.
Aray mo! Eh, biro lang yung mga papi, kailangan masaya lang tayo, di ba? At pakiabangan niyo po yung magiging vlog ng ating minamahal na ka-business ngayon. At pag-uusap po yun patungkol dun sa magiging sahod ni Ate Kayla. <clears throat> Kasi nga, para bang seryosohin niya. Kasi sa ngayon, mga kapapi, parang ano po eh, kung hindi mo siya uutusan, hindi siya gagalaw. Maganda yung seryoso usapan at pakiabangan niyo po kay Papa.
Para magkusa.
Bahagi rin naman yun ng ano, pagtulong sa kanya. Kumbaga, ma-refresh yung utak niya, di ba, ano, Dang?
Mahalaga po talaga yung may ginagawa para ano, yung utak niya hindi na-occupied ng mga hindi mahalagang bagay.
Oo. Oo, sa ngayon kasi puro siya ano po eh, cellphone.
Oh.
Mapanoorin niyo po dun sa vlog ni Mama naman na maaktuhan niya po dun, may tumatawag pa sa kanya na ano, foreigner ata. O, pakipanood niyo po. At yun, biyahe lang kami mga kapapi. At salamat po sa inyong lahat, sa suporta, pagmamahal niyo po sa aming buong pamilya mula noon hanggang ngayon.
Yes.
Thank you, thank you po.
Thank you po.
Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan, mga kapapi.
Yes.
At yun, biyahe na kami. Let's go, let's go!
Let's go.
Ang Pirabana. Alright.
Ano eh?
Nangyari, Nok?
CBM.
Nok, ano nangyari?
Up. Tumirik eh.
Ang tumirik. Balo.
Huminto muna ako.
Ha?
Huminto muna ako.
Kwento ka muna dito sa business house.
Oo. Oo.
<laughs>
Kasi ayoko kasi bumiyahe na madumi yung makina ko.
Ay, gano'n.
Oo. Nahihirapan kasi ako eh. Kung nahihirapan ako, nahihirapan din yung sasakyan ko.
Ay, gano'n.
Oo. Ayoko yung nangalikabukan siya eh.
Bihira. So, yun na mga kapapi, andito kami sa bahay.
Ay, kala ko. <laughs>
Ah, andito si Seding, oh. Ano yan, Seding? Ano yan?
Ay.
Nangingi po siya ng ano, apakan niya po. Hello po mga kapapi.
Ah, pa kanya. Ayun.
Kulang na rin ako sa extension eh.
<laughs>
Hampas ka ngayon.
Yan, ganyan yan magmahal.
Oh.
Oo. Ang pagmamahalan, kailangan masasaktan ka rin.
Bakit? Ay, ganun.
Oo.
Saan mo siya sinasaktan, Seding? Seding?
Minsan, dinadala ko niya kung saan-saan eh.
Paano mo sinasaktan?
<laughs> Oo.
Ayan o.
Oo, oh, ayan oh.
Ganyan lang.
Ba't kaya ganyan yung mga babae, no? Hampas ng hampas.
Oo nga.
Ganun sa akin, di ba? Sampal pa ang inaabot ko eh.
Minsan nga, kurot pa. Ang kurot pa naman, nakainipis-nipis.
Ay, sa akin hindi naman kurot. Sa akin, sampal talaga.
Sampal?
Oo.
Wawa ka pala.
<laughs>
<laughs> Sa akin, ang balos eh.
Oh, ba't kaya ganun kayo, no? Ba't kaya kayo mga babae kayo?
Oo nga pala. Bigyan mo nga kami ideya. Bakit nga pala
Oo.
Hindi ko din alam eh. <laughs>
Ay, ganun? <laughs>
palo ng palo, hindi nyo na inisip yung nararamdaman namin.
Oo, wala na si Jam. Pagka ano po yun, mga kapapi, ano eh, shoutout kay Jam, ano. Pagka, bawa, mapapatawa mo siya.
Oo.
Matawa ko siya.
Ay, lambing pala yun, Paps. Naisip mo, lambing yun.
Lambing ba yun?
No. Parang hindi ah. <laughs> Parang,
Parang minsan may halo ng galit eh.
oo, makaganti man lang.
Grabe sila makahampas. Ano po yan, mga kapapi, mga business, no? Sa mga babaeng nanonood dyan.
Yan.
Ano yung mga ibig sabihin ng hampas nyo na yan? Kasi kami, hindi kami nangahampas eh.
Oo, hindi kami makaano. Hindi kami naanak.
Oo, ano bang ginagawa mo lambing sa kanya? Sa kanila, ano, hampas?
Sa akin, ano, kiliti.
Kiliti.
Yan, mga lambing ko sa kanya.
Kiliti.
Mga ganyan.
<laughs>
Ganun.
Ah, ganon.
Hawak kamay, tapos sandot konti.
Ah.
Yan ang lambing sa kanila.
Ah.
Pagka ginanon mo, pak!
<laughs>
<laughs> Malo eh. Matindi eh.
Sa akin, ano ko eh. Ang lambing ko yakap eh.
Ay, yakap. Sa akin, hawak kamay mo.
Ah, kamay mo. Sa akin, rekta na.
Marekta kagad.
<laughs>
<laughs> Walang sabi-sabi, walang intro-intro, yakap!
Oo, halika rito!
<laughs>
<laughs> <laughs> So yun na mga kapapi, ayun, wala akong ano, eh, magkakaipin na nga sana si Burnok. Magkakaipin na sana yun. Hindi, papacheck ko po sana si Burnok na rin.
Sa
Sasabay ko na nga. Kanya nga lang, nangyari eh, risked na lang daw po ulit. So, ayun. Dito kami ulit sa bahay. Kaya, medyo nagkagulo, medyo magulo kasi yung ano, convo eh. Eh, okay lang mga kapapi. At,
yun talagang hirap, Pap, sa ano, communication. Nag-ano ng communication.
oh, hindi, nakalagay kasi doon, bukas na lang po schedule, sir.
Bukas.
Pagdating ko doon, hindi naman daw ako nag-confirm.
Aray.
Eh, ilang beses na nga na, ano, na reschedule.
Pero pag ako, sinabihan kitang bukas, di mano, aasahan ko na na darating ka.
Antimano, oo, di ba? Pero okay lang yan mga kapapi at, ayun. Kumusta na natin si Siding at saka si Burnok. <laughs> Kaya,
Ay.
Nakakari kami.
oo.
Eto, sa ngayon, okay naman dahil ayun, nagpapasalamat kami ng marami sa mga nagmamahal sa atin na sa kabuos ng kabusinessfamily. Siyempre, sa akin at sa kay Mercedes, higit sa lahat, kay Baby Boyet.
Yes.
Yan, salamat ng marami po sa inyo.
Mm.
Yung sitwasyon naman ni Mercedes, ayun, masaya naman siya sa piling ko.
Yun, no?
At
Masaya ka ba, Titining? Masaya?
oo,
Opo.
Parang pumapayat ka.
<laughs> Hindi, medyo nagkakaano naman na, Pops.
Karamihan ng mga nagkakalaman.
dati payat.
Ah, dati payat.
Opo, medyo nagkakalaman-laman naman ng Pops.
Oo. Ako ang nangangayayat pa.
Ay, ikaw? Ah, tumaba ka nga eh.
Mm-hmm.
<laughs>
Kasi alam mo, pagka mga nandito sa ka-business house, lahat tumataba eh.
Nanlalaki na nga yung ano.
Oo. Baka ano, baka itong mga January, lobo na yung mukha ko.
Oh.
Oo, palagay ko lang.
Ay, ganun.
Oo.
Ayun, Ate Siting, may mga nagko-comment kasi gusto ko lang ikaw tanungin din. Siyempre, ikaw ay may bahay ng Kuya Burnok, no? At, yun nga, mapacheck up ko sana si Kuya Burnok. Sayang nga. Siguro sa ibang pagkakataon, eh, sa ipin ni Kuya Burnok. No?
Eh.
Kala mo kung ano yung papacheck up, no? Hindi utak.
Oo. <laughs>
<laughs> Kita ko Vincent ako pupunta. Kita Vincent ako pupuntahin.
Oo. Gaano na ba katagal si Kuya Burnok na walang ipin sa gitna? Simula na nagkakilala kayo?
Hindi po, may ano pa siya yan eh. May ipin pa siya nung time na.
Ah, may ipin pa siya noon. Oo. Bakit nung kinasal kayo, wala na? Yung picture nyo, wala ka nang ipin nun, no?
Meron pa po yan.
Ah, meron pa, kaso hindi ka nakangiti.
Meron pa. Hindi, iniwasan ko talaga. Kasi may butas, Pops.
Mga ganun lang siya nun.
May butas na po siya po.
Butas.
Ah, may butas na nung time na yun.
May...
Tapos biglang nasiko.
Tapos, nung, di ba may butas? Yung butas na yun sa harap, hindi ko alam na yung sa likod pala ay wala na.
<laughs> We?
Nalulunok ko na yung iba.
Ah?
Oo.
<laughs>
Pasintabi po ang business ha.
Hindi kasi ano, siyempre, truck driver ako.
Oo.
Tatruck ako noon. So, nagyaya yung amo ko at saka yung mga katrabaho ko, yung mga painanti ko.
Oo.
Basketball kami. Magaling ako dati mag-basketball, pap.
Eh?
Oo. Kumo-crossover ako.
Ah, ganun.
Oo.
Talaga.
Tapos, pag ganun ko, tapos pagbalik ko, umarang yung isa.
Oo.
Tumama sa balikat niya yun. Oh.
Yung bunganga mo.
Basag.
Oh.
Mm. So, bira pa rin ako, bira. Tapos, score.
Oh, hindi mo alam basag na.
Dos. Hindi pa.
Oh.
Tapos, nung sabi ko, pasa mo, pasa mo. Tapos sabi niya, sandali lang, pre. Bakit? Wala yung ngipin mo. <laughs> Sabi, oh, serious.
Eh?
Tapos, pag hindi ko, ha? Sabi ko, nasa na? Ano, wala na.
Wala na ipin.
Sabi niya, pre, nalunok mo yun.
We?
Oo. Hindi ko talaga, na wala na. Nalaman ko na lang nung sinabi niya na sa akin yung kalaro ko.
Oh.
Ganun yung ano, nangyari.
<laughs> Hindi mo rin alam, hindi mo nakita kung nasaan.
Hindi talaga pa.
Sabihin, baka nalunok mo nga. Kaya naging si Captain Dumbbell ka.
Sa totoo.
<laughs>
Sa totoo nga ito, lumalaki nga ito na hindi ko namamalayan.
Alin?
Yung ngipin ko.
Anong malaki?
Yung ano niya, yung butas niya, lumaki.
Ay, oo nga.
Hindi ko namamalayan. Pagising ko sa umaga, ay, mayroon na naman.
Eh kasi... <laughs>
Bawas na naman. Nawala na naman yung kanto.
Hindi.
Nahiya na tuloy ako, boss, ngumiti ngayon.
Hindi kasi nga, yun nga mga kapapi. Ano yung nararamdaman mo, Tisiding? Alam mo, may nagko-comment kay Kuya BURNOK na, oh, Nok, yung ipin mo, ano ba yan? Ganon. May mga nababasa ka sa vlog mo minsan.
Opo, may nag-aano po na, ano nga po yung about sa ngipin. Ano po, Paps, sa akin, wala naman ano, Paps, kasi kami lang po yung <laughs> nakakaalam <laughs> ng ano. Pero mas okay nga po na no.
Ikaw naman ang nakakaramdam.
<laughs> Ako yung nakakaano ng talim.
<laughs>
<laughs>
Oo, yung asawa nga, di nagre-reklamo. Nagre-reklamo ba yung asawa?
Hindi
Hindi.
Hindi.
nagre-reklamo yan.
Oh, yung asawa nga, di na.
Ginagamit ko na nga rin eh.
Alin?
Ano naman yung Paps? Pero bihira siya makahalik kasi sabi ko, ano talaga ako ang maarte, maarte sa. <laughs> Sabi ko, mag-toothbrush ka muna bago ka humalik sa akin. <laughs> Yes, totoo yun, di ba, Daddy?
<laughs> Oo.
Kahit bihira yung makahalik sa akin, mga kabis.
Totoo yun, mga ka-business. Kaya yung toothpaste minsan, bagong bili, tas kalahati <laughs> agad bawas.
Oo.
Hindi, 3 beses ako mag-toothbrush. 3 beses. 3 beses.
O kasi si Ate Siding, maganda ang ipin niya, mga kapapi. Ano yung ipin niya eh? Pantay-pantay, oh. Ayan, oh.
Yung ngipin ko dati, ganyan din.
<laughs> Talaga ba?
Oo.
Oh, ganyan din yung ngipin ko dati. Eh, pinalad eh.
Oo. So, eh, anong, ano, minsan nararamdaman mo, Ate Siding, pagka ginaganon yung asawa mo?
May kunting ano naman, Paps, na kumbaga masasaktan na yung kunti, kunti pa, hindi naman talagang masasaktan ng sobra. Kasi ano naman, Paps eh,
Mm.
nasa plano naman yan, Paps, na magpaipin siya.
Mm.
Kaso sa ngayon talaga, Paps, hindi pa namin maasikaso.
Maharap.
Hindi pa maasikaso, Paps.
Oo. Kasi ang paliwanag nga ni Burnok, ano ba yung paliwanag mo kanina?
Ay, inuuna ko muna yung priority ko muna yung mga bata kasi. Kasi ako, kaya ko pa naman. Yung mga bata kasi may mga pangangailangan, di ba?
Oo.
Lalo na, siyempre, si Ace, yan, sa school, si Boyet, lalo si Boyet.
Oo.
Kaya yun, yung mga bata muna binibigyan ko ng pansin. Sa akin naman, yung mga na, ano ko naman sa mga nakomento, ayun, salamat ng marami sa kanila kasi siyempre, concern lang naman sila.
Mm.
Yes.
At na ano ko lang, yung mga, minsan may nababasa ako, Burnok, pagawa mo yung ngipin mo. Kadiri.
Oo.
Ganun, oh.
Ako may ganun.
Kumakain ako, mamaya na ako manonood.
We?
Ganun, oh.
Oo.
Burnok, pasensya ka na, hindi ko muna panonoodin, pakikinggan ko na lang. Di ba ang sarap pakinggan? Ang sarap basahin.
<laughs>
<laughs> Pagka ganun makakabasa ka, kaya ginagawa ko, na-heart ko na lang.
Oo. Ina-heart mo na lang.
Oo. Kasi siyempre, concern lang naman. Kumbaga, nakikita naman kasi.
Oo.
Tsaka, nangyari, hindi ko naman, lahat naman ng tao, nagkakaroon din naman ng pagkabungi. At hindi naman talaga inaasahan yan, mga ganyan.
Oo. Tsaka, yun nga, <clears throat> mga kapapi, matagal na sana na meron si Kuya Burnok. Eh, siyempre, dumaan din sa maraming mga pagsubok. Nakuryente pa nga, nalaglag pa sa third floor.
Opo.
Akalain niyo yun, di ba, mga kapapi? Eh, konting ano lang mga kapapi, konting antay-antay na lang tayo.
Yes.
At maayos din natin yan. Sabi nga ni Papa, ipapaayos ko yung ipin na ho ni Burnok. Di ba? Sabi ni Papa.
Palitadaan na lang daw.
<laughs> Oo.
<laughs> Papalitadaan.
Papalitadahan na lang natin at hindi, ano rin naman, oh.
Pero, no, yung ano, sa inyo, sa first family, kay kuya tsaka kay ate, sa'yo, lalo na sa'yo, siyempre nagpapasalamat na ako dahil siyempre iniisip nyo rin yung nararamdaman ko, kapakanan ko, yung para sa amin, para sa pamilya ko, di, para kay Mercedes na rin, para pagka, ano, yung ganun, hanggang sa kaanyuan ko, inaayos nyo, di ba?
Hmm. Oo, siyempre.
Eh, yung buhay nga namin, inaayos nyo na eh.
Oo.
Eh, yung ngipin ko pa kaya, di ba?
Oo.
Eh, nandyan yung iniisip nyo pa rin talaga yung ikabubuti para sa akin.
Mm.
Salamat ng marami sa inyo. Thank you, thank you so much. Yeah.
Lalo kang pupugi. Eh!
<laughs>
Oo, pwede ka nang humalik-halik ng ano. Pagka ano, di ba, mga kapapi?
Kasi walang tanggalan. Kasi mamaya,
Ha?
Malaglag.
ano ba yun? Oo. Bawang.
Kaya pwede
<laughs>
Hindi ko rin ano.
naman yata yun. Pero hindi ko alam eh. Depende sa ano sa ng ano ng doktor. May titingnan po ako dito malapit clinic na malapit na kapapi.
Hmm.
I-kakanvas ko po doon yung sa AP ni Kuya Bornok. Siguro sa ibang mga pagkakataon. No, abang-abang na lang tayo.
Yes.
No? Dun sa mga nagko-comment naman, eh kalma lang po kayo kasi ano naman yan, nung nakaraan naman dapat naman talaga papagawa na namin.
Tayo naman.
Kanya nga lang si Kuya Bornok eh, gusto ko ako to eh, Bornok ako eh. Ito ako nakilala eh. Pero siyempre, pagka ganun ba, dagdag confidence din naman, di ba, mga kapapi. Iayos natin, no, para sa mga nanonood din. Antay-antay lang po kayo. At lalakarin natin yan. Check ko po doon sa may nakita akong dental clinic na malapit dito. Ika-canvas natin doon. No? So yun lang naman.
Salamat.
At congrats pala sa inyo kasi <clears throat> ang daming mga blessing na dumarating sa buhay.
Yes.
At masaya kami ni Papa sa inyo. Tapos malaki na rin ang improvement ng mag-asawa, mga kapapi. Hindi na rin yung palaaway, hindi na sila ganun. Tapos kay Boyet naman, <clears throat> yung skin disease ni Boyet, nakikita ko naman, okay na.
Okay na.
Tuloy-tuloy niya lang po yung tawag dito.
Yung binigay niyo sa akin gamot, yung binigay ni ate dyan. Kay si Papa, ikaw yung order nun eh.
Oo, ako order.
Tapos binano sa akin ni ate, na sabi ilagay daw. Ayun, inilagay namin, kasi naging okay.
Oo.
Kaya ang ginawa namin, maganda naman yung resulta. So, order na rin kami.
Oo, order na rin kayo.
Pati sabon.
Oo.
Para sa bata.
Ano po yan mga kapapi? Avino yung tatak.
Sabi niyo.
Ba, siguro pakita ni Bornok sa inyo sa vlog nila. Pakita mo, no? Para kung may mga ganun din sila na experience, yun din yung bilhin nila.
Tsaka, Paps, yung, kumbaga yung, nung nakuryente kasi ako, naalala ko, yung mga nun, hindi ko pa na, ano, ayun, i-vlog ko.
Ah, ano yung vlog mo nun?
Papanoorin ko yung mga video nung pangyayari na nandun sa ako sa ospital.
Oo.
Hindi ko na ano eh, hindi ko talaga na ano eh, babalikan ko lang. Gusto ko kasing malaman yung mga komento nila, siyempre yung mga taong nagmahal, at lalo na siyempre kayo, siyempre iisipin ko rin yung naramdaman nyo, titingnan ko kung ano yung mga ano mapapanood ko.
Ah, okay. Oo. Magre-reminisce.
Reminisce.
Magre-reminisce daw po siya.
Oo, gusto ko lang siyang ano, gusto ko lang siyang balikan.
Balikan. Oo. Ay, minsan kasi pagka ganun, parang marami ka rin nare-realize pag ganun.
Oo.
So yun lang naman mga kapapi, yung vlog ko po ngayon. Pagdamutan nyo na tong vlog ko ngayon at Ayun eh, biglang napurnada pa. Pero sa ibang araw, papi, no? At doon sa mga nagko-comment, yun lang naman, eh, dahan-dahan lang po kayo. At kalma lang. Importante, masaya lang, no? At congrats sa kanila. Saka tinatakbo rin po ng YouTube channel na BURNOK.
Yes po.
Sipag-sipag lang, di ba?
Oh.
Sipag lang. Siyempre, yung mga,
Alright.
Alright.
ano Paps, yung mga nag-blessing pala, salamat kay Ma'am Juliet, doon din.
Oh, Ma'am Juliet, maraming salamat po kay Ma'am Rowena.
Yes.
Noong nakaraan,
Yes.
Oh.
binlog kita, di ba? May blessing ganon.
Yes.
Si Ma'am Rowena, Ma'am Juliet, kila Ma'am D,
Kay Ma'am Rowena.
Kay Ma'am
Ma'am D.
ayan.
D, kay Nanay Vicky,
Nanay Vicky,
Nanay Vicky.
tapos yung sa package kay Ma'am Anoy, kay Ma'am May,
Kay Ma'am Anoy, kay Ma'am
Ma'am May, Ma'am ano.
at
Tuntua yung mga bata doon sa package.
kay Ma'am Eleanor, yung sa pabigas.
Kay Ma'am Leonard.
Ayun, di ba?
Yes.
Maraming blessing, no?
Thank you so much po.
Mga papi, thank you, thank you po sa inyong lahat.
So much po.
Maraming maraming salamat. So yun na, hanggang dito na lang po yung vlog ko at kung pala binuksan yung makina.
Ha?
Nung <laughs> ever eh.
Hindi, check ko nga.
Ay, check mo.
Oo.
Oo. Okay, check lang daw po siya.
Eh, check ko, tapos samahan ko na rin ng konting punas.
Ah, puna.
Oo. Siyempre, kailangan alagaan natin ito eh. Check ko yung langis.
Okay.
Oo, kasi gawa, gusto mo ba makita?
Oh, sige, patingin daw. Ano bang itsura ng langis natin? Kaka-change oil ko lang nito eh. Check natin kung okay pa. Oh, kinamay mo na.
Maitim.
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 Ano ibig sabihin yan?
Maitim na. Malabnaw.
So, kailangan na i-change oil.
Kailangan i-change oil to. Pero bukas ng umaga, check ko rin kung hanggang saan yung level niya.
Level. Okay.
Kasi baka mamaya mas mababa na siya dito. Kailangan na siyang palitan.
Oo.
Pero kung hanggang dito naman siya, tapos maitim, tapos pumapatak, hindi na obra yun. Hindi na siya malapot, malabnaw na.
Ay, ganun.
Tsaka ngayon, maitim. Umandar na kasi, tumakbo na kasi tayo, kaya ano siya, medyo hindi natin makita ng maayos kung hanggang saan yung level niya.
Okay. So, yun ano, mga kapapi, pakiabangan nyo rin yung mga kaganapan. Eh. Siyempre, magdi-December na, magdo-New Year na, maraming mga ganap po.
Yes.
Mga ka-business, ako na nagsasabi sa inyo, marami kaming mga sorpresa sa inyo. At siguro, kung natapos nyo po itong video ko, mabot kayo sa dulo ng aking vlog, ay paki-comment nyo po kung sino yung top 1 na kagwang para sa inyo ngayong taon. Comment nyo mga ka-business.
Top 1.
Top 1, top 2, top 3. Kung sino po yung boto ninyo, no? Kasi magkakaroon tayo ng sorpresa dyan.
Wow.
Alright.
Prisa.
God bless po mga kapapi.
God bless po mga ka-business, mga kapapi.
I love you all.
Never say goodbye.
Birabanat.
Tomorrow is another day.
Yan.
Yan.
Birabanat.
Birabanat.
Alright.
Kamusta na si Goyle?
Ha? Si Kayla?
<laughs>
Hindi ko alam nga. Nandun yata sa loob. Ang laki ng host niya, ano?
Oo.
Ay, grabe.
Kala mo, host ng nawasa.
<laughs>
Oo.